Magsushooting dito sa Pilipinas nga ang Hollywood movie na Bourne Lageacy. Eh, handa naman kaya ang ating mga opisyal para sa big time shooting na ito? Ikwento mo, Beverly Natividad.
Mga umaatikabong stunts, makapigil hiningang habulan, at bakbakan. Yan ang mga maaksyong eksena sa unang tatlong pelikula ng Bourne series na pinasikat ng Hollywood star na si Matt Damon. Pero sa susunod na linggo, makikita ang mga eksenang tulad niyan dito mismo sa Metro Manila. Sa Pilipinas, kukunan ng fourth installment ng Hollywood movie franchise ang Bourne Lageacy na pagbibidahan nina Jeremy Renner at Rachel Weisz.
It would hover around forty percent of the shooting dates in the Philippines, the Philippine scenes.
Sa kahabaan ng Quezon Boulevard hanggang sa Jones Bridge, isushoot ang isang eksena ng habulan ng mga motorsiklo. Paliliparin din ng dalawampu't limang talampakan ng isang motorsiklo sa Santa Mesa Flyover, habang helicopter naman ang sasalang sa aksyon sa Pasig River at Ramon Magsaysay Avenue. May barilan din daw sa mga palengke ng Marikina at Navotas Port. Ito na raw ang pinakasikat na Hollywood film production na dumating dito sa Pilipinas. Kaya para di mapahiya, maglalagay ng twenty-man contingent ang M M D A para sa traffic at crowd control. Sa mga susunod na araw daw, iaanunsyo ng M M D A kung paano ang daloy ng trapiko sa mga isasarang lugar dahil sa shooting. Pakiusap naman ng ahensya.
We will advise the neighborhoods concerned, uh, to be more sensitive to the, uh, once-in-a-lifetime shooting opportunity.
Beverly Natividad, News five.